And like what I always say, every day is panliligaw day. Hindi bawal makam
Kim Chiu at Xian Lim nagharap na. Xian Lim nagbitaw ng masasakit na salita kay Kim Chiu. Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin natatapos ang hiwalayang naganap sa pagitan ng magkasintahang si Kim Chiu at Xian Lim, mainit pa rin itong pinag-uusapan sa social media ng mga netizen. Kumakalat ngayon ang pinagsimulan ng kanilang hiwalayan ay nagkaroon raw umano ng third party, ngunit sabi ng iba baka naman meron lamang hindi pagkakaintindihan ang dalawang ito. Halos hindi makapaniwala ang mga netizen matapos itong mapabalita sa social media. Sari-saring komento ang binabato ngayon sa magkasintahang ito. Sadyang hindi kapani-paniwala ang mga nababasa ng mga ito sa social media, dahil kung matatandaan nga natin noon ay masaya lamang ang dalawang ito sa mga post nila at ilang litrato na magkasama ang dalawa. Kaya't madaming mga katanungan ang mga netizen, gaano raw katotoo ang mga nangyayaring ito sa kanila. Ating pakaabangan ang mga iba pang mga detalye na ilalabas ng madla sa social media.